Ito na mga idol ang pinakabagong laban natin sa bansang South Korea ng isang Pilipino. Ito ay ang Phoenix Battle in Seoul. Ito ay ang laban ni Michael Escobia versus Dae Hoon Kim ng bansang South Korea. Itong Koreano mga idol na si Dae Hoon Kim mga idol, isang Korean boxing prospect mga idol na may kartadang pitong panalo na isang walang talong boksingero. Habang itong Pilipino na si Michael Escobia ay may kartadang twelve wins, twenty-nine na talo at isang tabla. Grabe, masyadong matangkad itong Koreano mga idol. Itong si Kim. Titingnan lang natin mga idol para itong laban ng ni David at Goliath. Napakatangkad nitong Koreano. Tah, pinabakbakan nandito. Masyado kasing wild, binibitawang suntok ni Kabayan kaya kita kaagad nitong si Kim. Ito na mga idol, round number two. Ito palang Koreano mga idol na si Kim mga idol is may tangkad na five nine. Habang itong Pilipino na si Escobia may tangkad na five six. Masyadong agwat, uh, masyadong malaki ang agwat na height ng dalawang boksingero mga idol. Tapos mas brusko pa itong si Kim. Mabato-bato ang katawan ng itong Koreano. <clears throat> Yun, tinatamaan si Kabayan ng solid. Yun, natrap na si Kabayan. At nagpapa-corner pa siya, sana mag-stay sa corner kasi delikado. Tinamaan na naman. Nubuli si Kabayan sa height nitong Koreano mga idol. Nutukuhan lang siya eh. Na-absorb ni Kabayan. Body shot by Kim. Oh, hindi umaabot ang suntok ni Kabayan kasi mas maikli kasing kamay ng Pinoy kaysa sa Koreano. Mahaba ang reach nitong Koreano eh. Tapos patakbo-takbo pa. Mautak rin itong Koreano. Oh, pinaglalaruan lang si Kabayan. Yun, palitan. Pero dihado si Kabayan dun sa palitan at yun. Ito na mga idol, round number three. So far, alanganin ang Pilipino dito sa laban mga idol. Accurate pa itong Koreano. Sa long distance, binoboxing lang si Kabayan eh. Tapos sa mga suntok ng Pinoy is slow motion. Nakikita talaga ng, ng Koreano. Oh, napapatid siya sa sarili niyang suntok. Kaya naman hindi makakatama yan sa Koreano. Oh. Tapos ang estilo pa ng nitong Koreano is in and out. Although malakas ang kamao nitong Pinoy pero hindi makatama. Napaka-wild ng kanyang mga suntok.
Tinamaan si Kabayan. Kagandahan lang dito is nakakaya ng Pilipino ang suntok nitong si Kim. Kasi maski tinama, tinatamaan siya ng solido, hindi siya naaalog o, o na-knockdown. Parang pillow punch lang niyang mga suntok ng Koreano. Kumbaga, para sa kanya. Kasi matibay itong si Escobia. Veteranong boksingero na ito kasi may twenty-nine loss na ito. Sanay na ito sa ganyang laban. Oh, nakakatama naman si Kabayan sa kanyang mga overhand. Nadulas daw, nadulas. Nadulas lang si Kabayan. Ito na mga idol, round number four. Ito pala is schedule for six rounds mga idol. Yun, tinamaan si Kabayan ng isang upper. Kasi yung yumuko siya eh. Open siya for uppercut. Yun. <laughs> Mintis. Kunorner na ni Kabayan itong Koreano para hindi makawala. Tingin ko parang walang knockout punch itong si Kabayan. Parang itong mga overhand niya hindi masyadong malakas. Kasi hindi natitinag itong Koreano. No? Naka-counter siya ng Koreano mga idol. Yun, kinain niya lahat ng kombinasyon. Tapang talaga ng Pilipino. Patuloy pa rin makipagsapakan ng one on one na walang atrasan mga idol. Hirap talagang makatama si Kabayan dito. Yun, sinusubukan ni Kabayan. Ito na mga idol, round number five. Last two rounds. Tinamaan si Kabayan ng solidong straight. Ah, paulan na itong Koreano. Sunod-sunod na combination. Sinusubukan naman talaga ni Escobiang makakat sa distance. Hindi lang niya magawa kasi mabilis itong Koreano. Mabilis ang paa nito. Kaya naman imbis magkakat siya, siya pa ang nakaka-counter sa loob. Oh, ganyan, kinat niya distance pero kinounter siya ng Koreano kaya napaatras. Tah, para punching bag na si Kabayan dito mga idol.
Katibay ng Pilipino dito mga idol. Hindi kayang pataubin ng Koreano. <laughs> Tumama si Kabayan yun. Sunod-sunod na tama sa overhand. Puso talaga ang nagdadala dito sa laban kay Escobia mga idol. Hindi rin talaga ito pumunta dito si Escobia para matalo. Lumalaban talaga maski dihado. Masyado kasing mismatch tong card na ito. Malakas itong Koreano. Body shot by Escobia. Pero naka-counter siya sa loob. Oh, naka-counter. Prone talaga sa counter si Escobia. Bagyang slow-mo ang kanyang mga suntok. Ito na mga idol, round number six. Ang huling round ng laban. Yun, counter na naman. Naka-counter itong si Kabayan ng suli. Puro kasi wild ang mga suntok ni Kabayan. Galing sa labas. Kaya nakikita ng Koreano. Oh, gaya no, no. Ang suntok niya is galing sa labas. Yun, body shot by Escobia. Ito. Kinaka-counter si Kabayan. Bawat suntok niya is kinaka-counter <laughs> nitong Koreano. Body shot by Escobia. Dapat kasi katawan ang tiniti-, tinatarget ni Escobia. Kanina pa kasi siya naghi-head hunting na hindi rin tumatama. Dapat katawan ang tinatarget nitong Escobia. Sa ulo kasi siya nakapokus. Walang suntok na tumatama. Mabilis din makailag itong Koreano. <laughs> Talos Kabayan mga idol via unanimous decision. Kitang-kita naman sa laban.